Hi guys! May titikman kaming fruit ni Athena. May nakita siya kaninang fruit nung naggrocery kami. So ito ay, ang tawag dito ay snake fruit sa English. Pero ang nakalagay sa tag niya is Salak, Thailand. Ang presyo niya ay three and eighty-four Saudi Riyals. Sa peso ito ay sixty pesos. Kamag-anak daw to ng mga palm tree. Ito, ito ang itsura niya. Snake fruit. Let's try this kung anong lasa. Lagi ko itong nakikita sa mga videos.
Ayaw na.
So, try natin. No, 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 no. Don't open like that. Tikman natin kung anong lasa nito. Naku, curious ako. Lagi ko kasing nakikita to sa videos.
Ew.
Parang hindi na siya maganda. Kasi ilang piraso na lang yung naandun eh. May kasing amoy siyang prutas.
There. My bubble gum.
Ano bang lasa? Hindi ko ma... Basta may kalasa siyang prutas. Parang lasa siyang langka ng bahagya.
<laughs> Why are you eating like that?
Yung amoy, may kaamoy din eh, pero hindi ko matandaan kung ano.
Dragon fruit.
Ano, tikman mo kung anong lasa? Anong kalasa niya? Parang medyo lasa ng langka, ano? Mm. Yung, yung langka na walang lasa, hindi matamis. Yun, parang ang lasa niya ay yung langkang hindi matamis.
Matamis.
Ganon. Tapos yung texture niya, parang ganon nga sa langka.
Eh, eh, eh.
Yung langkang hindi pa masyadong hinog, tapos hindi masyadong matamis.
Ma- mommy, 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 go to go and big nasib.
It's a seed. Tapos meron siya, ay! Tapos meron siyang buto.
<laughs>
Show the, show the seed.
Yay!
Oh, ito ang seed niya, oh.
That's my <laughs>
Parang, parang chocolate. Ayun, ang lasa nito.
My sheep!
Snake fruit. Ito ang itsura niya pag natanggal sa buto. Ayun.
I love my, ano, my whole pa din. Can I eat another one? This one, this one. No, this one, this one.
Ala!
<laughs>
Mm.
Thank you. Next!
Tomorrow na ito. Ayoko na.